Nangangamba ngayon ang mga otoridad sa Japan na lalo pang dumami ang mga nasawi sa magnitude seven point six na lindol na tumama roon noong New Year. Marami pa kasing lugar ang hindi nararating ng rescuers at mahigit isandaan pa ang nawawala. Nasa frontline, balitang yan si Maricel Halili.
Makapigil hininga ang mga eksenang nakuhanan sa video na ito nang rumagasa ang landslide sa ilang mga bahay sa Wajima City, Japan. Ilang minuto lang matapos silang yanigin ng magnitude seven point six na lindol noong Lunes. Kita ang pagragasa ng putik galing sa bundok habang nilalamon ang mga puno at bahay na madaanan nito. Ang residenteng ito muntik pang abutan pero nakatakbo palayo. Ayon sa mga otoridad sa Wajima, nag-collapse ang bahagi ng bundok sa lugar kaya natabunan ang mga bahay sa ibaba. Wala namang naiulat na nasaktan. Sa ibang bahagi naman ng lungsod, parang galing pelikula ang eksena. Para ng ghost town dahil wasak ang mga bahay at sasakyan na inabandona na ng mga residente. Pero ang mga rescuer, iniisa-isa ang mga debris sa pag-asang may makita pang buhay. Sa huling datos, umakyat na sa walumpu't apat ang patay sa lindol. May higit isang daan at limampu nang na-rescue, pero halos isang daan at walumpu pa ang nawawala. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung gaano kalawak ang pinsalang idinulot ng lindol. Dahil maraming lugar pa sa Ishikawa Prefecture ang hindi marating ng rescuers dahil sa nasirang mga kalsada. Nangangamba rin ang Japan Coast Guard na marami pang nasawi matapos tamaan ng tsunami ang syudad ng Suzu. Pero hindi sila nawawala ng pag-asa. Katunayan, isang otsenta anyos pang lolo ang na-rescue nila matapos matrap ng dalawang araw sa bubong ng gumuhong bahay niya. Tuloy-tuloy din ang pagdating ng mga ayuda sa mga sinalanta. Pero problema pa rin ang pagkain at malinis na inuming tubig. May mga bansa nang gustong tumulong. Pero ayon sa Japanese government, Amerika lang muna ang pinayagan nilang tumulong sa relief operations. Dahil naman sa sunod-sunod na aftershocks, binabantayan ng mga otoridad ngayon ang Shika Nuclear Power Plant na pinakamalapit sa epicenter ng lindol. Wala namang naiulat na pagtaas ng radiation, pero hindi maiwasang mag-alala ang mga rescuer dahil sa Fukushima Daiichi disaster noong twenty eleven. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.